Sisimulan na ng Agriculture Department sa Martes ang pagbabakuna sa ilang lugar sa bansa na apektado ng ASF. Hinikayat naman ang mga hog raiser na i-report ang abnormal na pagkamatay ng mga baboy para sa indemnification. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Hirap ng ilang trader gaya ni Obet sa paghahanap ng baboy sa Batangas dahil sa African Swine Fever.
Pakunti ng paunti. Marami kasi humaharang, eh, may mga checkpoint.
Bago pa makarating sa mga katayan, palengke o restaurant sa Metro Manila, hinaharang na agad ang mga truck sa inilatag na checkpoint sa Startol ng Santo Tomas, Batangas. Binubusisi kung may health certificate patunay na walang ASF. Hinahanapan din ng shipping permit para masigurong mula sa lehitimong farm.
Masyadong pong mahigpit ngayon gawa sa sakit.
Mainit po, kailangan pong makarating agad sa pupuntahan ng baboy. Hinihingal po ang baboy. Kapag po matagal sa biyahe, kaya kailangan po mabilis.
Nakabantay din ang D.A at mga pulis sa mga inspection site sa NCR. Sa Tandang Sora, Quezon City, hindi nakalusot sa checkpoint ang 60 baboy na ito na peke ang mga dokumento. Huli rin ang delivery truck na ito sa EDSA Balintawak na may dalang produktong karne.
Hindi ko lang po nadala yung permit namin.
Na bakit niyo po naiwan yung permit?
Bulacan po kasi yung ruta namin. Nagpa-deliver lang dito. Hindi ko naman po alam na may shipping na gano'n.
Kasi parang ping-pong ang nangyayari ngayon sa field. Yung mga biyaheros bibili ng murang-murang baboy sa infected area, dadalhin sa norte. Yun namang kung may problema ang norte, piniping-pong naman nila sa south. So ang ginawa namin, titirahin namin sila sa Metro Manila, 24 hours to, at nilagyan namin ng pulis para hindi pumalag ang mga biyahero.
Higit 200 barangay ang may kaso ng ASF sa Pilipinas. Sisimula na bukas ang pagbabakuna kontra ASF sa Batangas.
It's not that alarming because the vaccine is on the way. So, hopefully, makontain natin to.
10,000 bakuna ang darating bukas sa ilalim ng emergency procurement. Uumpisahan na ang public consultation sa mga lokal na opisyal at mga hog raiser. Ipaliliwanag ang mga impormasyong may kinalaman sa bakuna.
We have to be very careful. Kailangan hindi may sakit yung mga baboy at na malapit sa kanya. Titingnan namin yung baboy kung nakain, hindi namumula, then kukunan nyo ng dugo. Pag nakita namin na nag-positive, hindi po natin babakunahan dahil naunahan na po tayo ng sakit. At hindi po i-epekto itong gamot na to kapag ka meron pong Nasa loob na sakit ng baboy.
Grower o pinapalaking baboy na nasa 4 hanggang 20 linggo lamang ang kasali. Kukunan ng dugo ang baboy bago at pagkatapos mabakunahan. Imo-monitor kada 30 araw hanggang 2 buwan kung nakakagawa ng antibodies na panabla sa ASF. Kung maganda ang resulta, itutuloy ang pagbabakuna at posibleng ihinto kung mapatutunayang hindi epektibo. Hinihikayat ng D.A ang mga hog raiser na i-report ang abnormal na pagkamatay ng mga baboy para matest at mabayaran ng hanggang 12,000 pisong indemnification fee sa bawat baboy na isusuko. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.